So what's up everyone? Welcome dito sa Blox Fruits. Sa ngayon, ang gagawin natin ay mag-spin tayo ng fruits gamit ang 10 account. So titignan natin kung ano makukuha natin. Tignan natin kung gaano kabait sa atin si Zioles ngayon. Tignan natin kung makakakuha tayo ng Kitsune. Hopefully makakuha tayo mas mataas or kahit anong mythical fruit. So para hindi sayang tong ginagawa natin. So sa mga hindi pa na-follow, please do like and follow Gunrave Gaming sa YouTube, Twitch, TikTok, then Facebook. So let's go. So ayan guys, ito ang unang fruit natin. Ang gagamitin natin yung main account natin. Ito yung madalas nyo nakikita. Sobrang kilalang kilala nyo to. Kilalang kilala nyo si Gunrave. Si Gunrave na namamasyal. Pag nakita nyo to at lagi nakaupo dito, especially ito, favorite seat ko to eh. Ayan. Karap ko lagi si manager. Pag nandito ako sa cafe, second C, kumikot kayo, makikita nyo ako lagi dito. Lagi ako nakakitso lang. So mas madali nyo malaman. Nakaabang kasi ako dyan. Kaya lang, take note nyo, lagi lang ako nakaabang dito. Kapag may lumabas na fruit, tinatakbo ko agad yun. Kinukuha ko. So, tulad nga ng sabi ko, ito ang una natin, mag-i-spin tayo ng fruit. So, tignan natin kung anong fruit ang una natin makuha. So, this is the fruit number 1. Tignan natin. So, let's go, Zioles. Bigyan mo ng magandang-gandang fruit. Ay! Panis! Ganda ng paumpisa mo, idol. Ang ganda. Fruit number 1. Spin. <laughs> Oh my God, ay full na rin ako. Full na rin ako. Okay, switch sa isang account. So this is the fruit number 2. Let's go. Zioles, baka naman. Dito lang sa kahit number 2, bigyan mo na ako ng maganda. Oh. Kahit umiilaw-ilaw pa yung mata mo, bigyan mo lang ako ng maganda-ganda, ha? Para hindi sayang yung oras natin. Dali na. Please lang. Let's go. Fruit number 2. Yummy. Lasagna. The lasagna fruit. Alam ko may wala na akong stat nito eh. Fruit number 2 is sand. Pinakamasaya. This is the fruit number 3. Number 3 na agad. Hindi na natin matatagalin to. At marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong bubuksan. So, Zioles naman, bigyan mo naman kami ng ano, ibubulungan na lang kita. Bigyan mo ako ng fruit. Bigyan mo ako ng fruit. Kahit legendary, kahit legendary, kahit legendary lang. Kahit legendary lang, bigyan mo ako legendary. Hindi na mythical, legendary lang. Ha? Legendary. Ito na, tignan natin kung bibigyan ako legendary. Let's go. Legendary Spring, panis. Pinakamalupit sa lahat. Yung gusto ko natin nakikita. Diba? Legendary Spring. Bro.
Fruit number 4 mga pogi. Fruit number 4. Tignan natin ha. Kung ano makukuha natin dito. Fruit number 4, let's go. Zioles. May mga nanguhula na kung anong fruit ang ibibigay mo sa akin. Ibibigay mo nga ba sa akin? Ibibigay mo? Bibigay na rin. Balik, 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 balik. Yan, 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 yan. Pandagdag lang. Baka kailangan niya ng extra pera eh. Kailangan ba ba extra pera Zioles? Para bigyan mo lang ako ng maganda-ganda fruit. Ha? Kanina pa eh. Pucha, nakangiting fruit. Ay, nang mga gusto natin bigayan talaga ni Zioles. Napakalupit mo. Pwede talaga kami number 5. Number 5, number 5, fruit number 5. So sobrang ano na, dahil kanina pa tayo na ipagkwentuhan. So this is the fruit number 5. Then, let's go. Hindi na rin natin patatagalin to. Naku. Naku. Napakaganda naman ang binigay mo, idol. Yan. Store na natin agad yan. Then switch na agad tayo. Fruit number 6. Tignan natin kung ano makukuha nito. Yan o, macho yan. Panis. This is matzo. Matzo to, matzo. Macho fruit to. Diba? Ayan, tignan natin kung ano ibibigay ni Zioles. Fruit number 6. Let's go. Kakakuha ko lang nito. Binigyan na naman ako. Oh my God, I'm full. Why so full, bro? This is fruit number 7. So ito yung isa sa mga mahina akong account. Pinag-iisipan ko kung pamimigay ko to. Pero palelebelin ko rin to. Ayan o. Pacha! Okay, fruit number 7, Zioles, baka naman. Ibigay mo na. Hindi na natin patatagalin to. Spin agad. Ang sarap mo, Pia. Ayan o. The legendary boom. Boom bidum. Special bomb. Ay, store natin. Okay, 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 okay. Ito yung isa kong pinapilot na account. So, nakita niya 1.3 na. Kasi wala akong masyadong binibiling sa account na to. So, mag-i-spin na kaagad tayo dito. Pag-akit natin. Makakuha lang natin ng fruit number 8. Gagamitin ko pa yung dalawang account. May dalawang account pa akong hihiramin. Just to spin lang. Hopefully, yung isang account is merong pera. Tignan natin ah. Fruit number 8, let's go. <gasps> Literal. Literal na spin, bro. Pangalawang spin ka na. Spin uli. Why always spin, bro?
Uy, yung pogi oh. Nakado oh. Oy! Hiram lang to. Hiram lang tong account na to. Hindi akin to. Nakado. May perm ba to? Perm rocket, perm spin, perm chop. Ay, perm smoke. Ay, perm ice. Sana holds. Ito pa ba perm na ito? Nihiram ko lang to eh. Ah, hindi niya own ton daw. Yan. Spin na muna natin to, idol. Spin na muna natin to. Tingnan natin. Fruit number 9. Ay! Literal smoke. Dahil hindi atin to, ilang bounty mo? 4.5. May 4.5 sa kalaban. Nasaan ka? Where are you, bro? Testingin natin to. Naka-down naman eh. May anchor din naman siya. Soul guitar. Okay. Saan ka? Ito mag-sneak oh. Watch, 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 watch. Watch, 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 watch. Gamitin muna natin. Wala, wala ko sa save zone. Kuwari, dadaan lang tayo. Tapos, ikot ng ganyan. Tapos, ito! <laughs> Oh my God! Sneakies, bro! I'm a sneaky, bro! Okay na, bounty. <laughs> Oh my God. Shoutout pala kay Ray Anjo. Kanyang account to. Pinahiram niya sa akin dahil di niya daw ginagamit. So, nawala na siya ng pera. Smoke lang ang nakuha. Then, sabi niya kunin ko daw yung dough dito. May dough daw siya, pero walang dough. May spirit, pero hindi ko na kukunin kung ano man yung laman nito. Sa'yo na to, idol, kasi all perms naman yung account ko. So, dahil wala na tayong ibang account, hanggang siyam lang ang i-spin natin. Kaya thank you kay Ray Anjo ulit. Isa-shoutout natin siya. Dahil nagpahiram nga. Kay Mark, hindi ko nahiram yung account niya. So, dito na lang muna, guys. Sa mga hindi, kung na-enjoy nyo yung content natin, please do like and follow our page sa YouTube, Twitch, TikTok, then Facebook, Gunrave Gaming lang. So, peace out muna. Bye.